Bahagi rin po ng tradisyon ng pagsalubong sa bagong taon ang mga pampaswerte gaya po ng mga bilog na prutas at mga bagay at ang mga gustong makamura sa Divisoria dumadayo. May live report si JP Soriano. JP?
Jiggy, tama nga yan. Kaya nga huling Biyernes bago magbagong taon ay dagsa na ang mga mamimili sa Divisoria ngayong hapon at kung mga nakaugaliang ang pampaswerte nga, gaya nga na iyong nabanggit ang hanap, mula ulo hanggang paa, Jiggy, mula palamuti at panglaman tiyan, lahat yan ay meron nga rito. Mula sa pampaingay, Jiggy, gaya ng mga torotot na mabibili mula 30 hanggang 100 pesos ang isa. Ang suggestion naman ng mga Chinoy nating kababayan, Jiggy, ay yung mga Christmas light na meron ng kasamang tunog na firecracker at meron pang babati sa'yo ng Kung Hei Fat Choi. Sa mga pampaswerte naman, Jiggy, syempre di mawawala yung mga walang kamatayang mga polka dot sa damit na sandamakmak at nagkalat din dito sa Divisoria mula mga pambaby na damit, mga blouse at paging mga puruntong at bags, eh lahat ay may disenyong polka dots meron dito. Mga pampaswerteng dekorasyon sa isang bahagi ng Divisoria, Jiggy, pag naglakad-lakad ka lang ng kaunti, ay marami ka rin mapagpipili ang mga Chinese Lucky Charms, tampok ang mga snakes o ahas dahil nga Year of the Snake ang 2013 na nasa 15 to 100 pesos ang halaga. Meron ding maliliit na snake figurines at uso rin dito yung mga lucky palays na mabibili mula 20 pesos ang isa. Sa mga pampaswerteng pagkain naman, Jiggy, syempre maraming bilog na prutas na pagpipilian dito gaya ng seedless na ubas na nasa 120 pesos ang kilo, chico na 30 pesos ang kilo, kiat-kiat 50 pesos ang presyo ng isang net, Baby Fuji, ganun din ang presyo, 50 pesos ang isang net, Peras ay 10 piso ang kada isa, Longan, 50 pesos kalahating kilo. At ayon na sa mga nakausap nating tindera ng prutas, Jiggy, sa ngayon, ngayong araw na ito ay stable at ganun pa rin ang presyo. Pero bukas daw ay asahan na tataas ng mula 5 hanggang 10 piso ang presyo ng mga prutas na bilog. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Jiggy.